Yung daddy rin ba ni Joryl may death threat?
Hindi ko alam eh. Pero may nagpadala ng death threat kay Kuya Rambo.
Tapos may pumatay pa kay Mang Gregory.
Yun na nga eh. Yun ang akala namin na baka yung pumatay kay tatay, yun din yung nagpadala ng death threat kay Kuya.
Nasaan yung death threat?
Na kay Kuya. Pero bakit mo natanong?
Meron kasing tinatawag na forensic science of handwriting. Pwede mong malaman kung kanino sulat yun.
Ay, pero mahirap naman malaman kung sino yun eh.
Malay mo, nasa tabi-tabi niyo lang pala yung may kagagawan ng pagkamatay ni Mang Gregory. Nakasama niyo pala.
Sir Mayor, naniniwala po ba kayo sa kasabihan ng mga matatanda na kapag naglagay po kayo ng sisiw sa kabaong ng namatay, makokonsensya po yung pumatay sa kanila at di makakatulog?
At para mabigyan siya ng hustisya.
Wala naman pong mawawala sa amin, Sir Mayor, kapag ginawa namin to.
Rambo, kung totoo yan, di sana marami nang nabigyan ng hustisya ang pagkamatay.
Pagkamatay po ni Tatay at ni Sir Albert, kailangan ng hustisya.
Sa totoo lang, ayoko sanang isipin pero malakas ang kutob ko na may kinalaman ng pagkamatay nila sa isa't isa.
Ako nga din po, Sir Mayor eh. Pero, paano po yun konektado? Eh, magkaibang lugar po nahanap yung katawan nila.
At hindi matrace yung balang ginamit sa kanilang dalawa. Although, magkaibang bala yung ginamit. Hindi nila matrace. Halatang-halatang hitman talaga tumira sa kanilang dalawa.
Kuya, nandito si Joryl para makiramay. Hindi na raw makapunta si Gob.
Nakikiramay po, Kap.
Salamat sa pakikiramay mo, Joryl.
Dapat pala naglagay rin kami ng mga sisiw sa kabaong ni Daddy. Para nakonsensya yung pumatay sa kanya.
That is, kung may konsensya siya.
Ako ba'y pinaparinggan mo? This is not the proper venue para pag-usapan ng mga bagay na yan.
Bakit? Guilty ka ba?
Joryl, itigil mo yan! Huwag mong pinabastos si Sir Mayor!
Matay tao ka. Isa kang kriminal. Wala kang konsensya! Pinatay mo yung daddy ko! Ano?